Chloe, nasaan na yung mga pulis?
Nag-ikot lang daw. Babalik sila in twenty minutes.
Ha? Hindi ba dapat may naiwan kahit isa sa kanila? Any minute darating na si Elton dito. Kung, kung talaga sinusundan niya ako, malapit na yun dito.
Angela, can you relax? Alam mo, ang swerte mo nga kay Bernard eh. Can you imagine? You're supposed to die. Pero gumawa pa rin siya ng paraan para makapag-time loop. Para lang maligtas ka niya.
Hindi ko in-expect na babalik ang oras kay Bernard. Siguro dahil sinabi ko sa kanya na mamamatay ako kung magkakabalikan kami.
Really? Hindi sana pala hinayaan ka na lang niyang mamatay. Total, yan din naman yung mangyayari, di ba? Sana naisip ni Bernard na mag-time loop para mabuhay yung anak namin. Hindi ko deserve makunan, Angela. At lalong hindi deserve ng anak ko mamatay.
Chloe, I don't think alam ni Bernard na...
Hi, babe.
Elton?
You look good.
Teka, ikaw ang takas sa preso ah.
Chloe, halika na! Umalis na tayo dito!
Hindi! Dito ka lang. Oh! Sayong-sayo na si Angela. Pinaalis ko na yung mga pulis. Gawin mo na kung anong gusto mong gawin sa kanya. Wala nang makakapigil sa'yo kahit patayin mo pa siya sa harap ko.
Bakit mo ito ginagawa sa akin, Chloe? Magkasabwat ba kayo?
Hindi. Pero nandito na siya eh. So might as well gamitin ko na tong chance na to to my favor. Karma mo si Elton.
Ibang klase ka rin kaibigan. Sa lahat ng walang kwentang kaibigan, ikaw yung malala. Pero, salamat ha.
Angela, dito ka lang! Angela!
Asa na? Bakit mo pinakawalan?
Bitawan mo ko!
Sumama ka sa akin.